Right, uh, mga koys, at uh, dito lang tayo mag-abang mga koys sa uh, highway. Dito rin kasi yung daanan ng uh, mga Santos mga koys, kaya dito na lang kami nag-abang. So hintayin na lang natin pag uh, uh, dating ng mga Santos mga koys. Iniikot kasi yan mga koys dito. Punta doon sa yan. Iikot yung mga um, Santos kanina na nakita nyo sa uh, unang uh, pag-vlog ko mga koys. Kaya dito na lang tayo mag-abang sa highway na to. Dito rin naman dadaan yung mga uh, imahe po ng mga uh, santo. Mga koys, at ito na nga, mag-umpisa na po yung uh, prosisyon. San Pedro, Saint Address, Saint Address. So bawat uh, santos mga koys, santo ay may kanya-kanyang mga deboto na uh, sumusunod mga koys sa kanila. Bawat uh, santo na um, nagpoprosesyon ay may kanya-kanyang mga deboto mga koys. Oh, ya, ya, kontra. Ano tanong yata? San Judas Tadeo, San Matias, San Lazaro de Betania, Huminta. Huminta. Ano nang huminta?
Kumenta, as mansanas dito marami.
Huminta no?
Ang Tagalog ah. Mansanas.
Ang daming mansanas. <laughs> Katoliko. Katoliko pa rin, no? Katoliko. Katoliko pa rin.
Bawal na po.
Ano pa? La Ultima Cena. Ano na? Aglipay?
La all Oh, yata.
Aglipay, no? Aglipay yata ito mga koys. Aglipay pa yung nauna. Tama, Aglipay. Tapos Katoliko, Aglipay. Sunod yung uh, isusunod na magpo-procession mga koys. Nauna muna yung Aglipay bago yung Katoliko.
Bawal ang magtabok sa Aglipay. Bawal bawal magtabok. Karespeto katingabi karon.
Tama, Aglipay pala ito mga koys. Yung unang nagprosesyon, Aglipay muna bago yung Katoliko. Sunod yung Katoliko.
Parang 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 Katolik man di ba Aglipay?
Oh, parang Katolik yan. Pareho lang.
Yes, no?
Oh, kaso nga lang, pwede mag-asawa yung pare.
Ah.
Kinabahan kasi ng uh, Aglipay mga koys ay pwede mag-asawa yung pare sa kanila. Pero sa Katoliko, bawal na bawal.
Ayos na no, may mansanas na gali na.
Ah.
Long form video ra, manawi na.
Hmm. Dito na kami maghintay mga koys sa uh, susundan namin na uh, santo. Yung doon sa, taga doon sa amin na ma, ano, na Santos mga koys, yung kay Nazareno. Doon na lang kami abang. So dito mauna muna yung mga Aglipay. Isod din sa ito na yata. Ano yata to? Ah, okay. Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Nazareno.
May Nazareno din pala sa Aglipay?
Ay, Nazareno.
Hindi pa. Hindi pa.
Kauwa.
May Nazareno.
Kasi kwan tara, Katolik.
Hindi pa. Pag dumaan yung ano, sakristan ng, may sakristan, yun na, sakristan ng, sak, yung, yung kanina kasi nauna, sakristan ng ano, sakristan ng Aglipay yata yun.
Ah. Nazareno man gani. Santa Veronica.
Santa Veronica.
Una kay papa mo daan na.
Alas sais na ito mga koys, alas, alas sais ng umaga. Wala nang uncut na mga koys, wala nang uncut ah. Dire-diretso na. Apostoles. Malinaw pa yung kamera gabi. Malinaw, yung, malinaw pa yung kamera gabi.
Ko? Dato kaya.
Malinaw ako.
Birthday mo. Buhay na ba? Ay, January tanga to, malinaw to.
Ah, ito na yata. Ah, hindi pa. Hindi pa.
Pakaagyan na sa kristan.
Hindi pa pala nakadaan yung uh, sakristan pala mga koys ng ano. Mababa tong uh, prosesyon ng mga Aglipay mga koys. Aglipay pa siguro to kasi hindi pa nakadaan yung um, sakristan ng Katoliko. Kaya wala pa. Aglipay pa rin to, Aglipay.
Ibig sabihin na po, dito mo.
Oo.
Ha?
Dami ng mga santos ng ano, Aglipay ah. Aglipay pa rin.
Ako, marinag, uh, saan to, no?
Santa Marta.
Anya Maria de Betania.
Ano dahil nga ra? Santa Maria Hakopiraya.
Nami nan?
Ha?
Nami.
Ang gamit lang.
Aglipay, Aglipay. Laking barko mga koys ha. <laughs> Laking barko. Ito na yata yung dulo ng ano mga koys, mga dulo ng Aglipay. Ito yung pare nila. Sunod na yung Katoliko mga koys. Kaya pagdaan ng ano namin, Santos na susundan, doon na kami ano, susunod na kami mga koys. So puputol ko na yung video mga koys, hanggang doon na lang ako pag ano, pagdaan ng ano namin, uh, sinusundan na Santos.